Maabilidad, madiskarte, maalam, at hindi kailanman mauubusan ng paraan. Yan ang Utak Langgam! Tampok ang samot-saring tips at iba't ibang techniques na hatid ni Jo Cabrera-Alabastro.
Napakamahal ng lemon at sayang naman kung hindi mo makakatasan ng husto. How to do it? Narito ang ilang mga paraan. Ang ating tip ngayong araw na ito ay mula sa lifehacker.com. Pero dapat mo munang malaman generally, kapag manipis ang balat ng lemon, mas maasim ang lasa nito. So, paano mas makakatasan ang lemon? Gamit ang iyong palad, irolyo o paikutin ang lemon sa lababo o lamesa bago mo ito hiwain. Ang reason, mas kakatas ang lemon juice at pwede mo rin itong gamitin sa kalamansi. Another option is to microwave citrus fruit for 10 seconds. Ang isang eksplanasyon, nasisira ng microwave heat ang membranes ng lemon na nagiging dahilan para mas maging makatas ito. Third option, freeze your citrus fruit first. So either lemon, dalandan, kalamansi, and then microwave it. Itong proseso na to, nagiging mas fragile o malambot ang prutas kapag nilagay sa freezer, sa kaininit. Pero medyo matagal lang ang thawing sa microwave kasi nga frozen ito, so it will take 30 to 60 seconds to do it. Another uses of lemon, ang DIY lemon juice spray. Madali naman itong gawin. Kumuha lang ng lumang bottle sprayer, itusok mo yan sa lemon. Bago mo spray ang lemon, mainam na ayun, pagulungin at pisilin ng lemon para dumami ang juice nito. And as you spray, lalabas yung katas ng lemon. Huwag ding itapon ang balat ng lemon dahil maaari mo pa yung magamit sa mga reseping kailangan ng lemon zest. Ilagay mo lang yan sa zip lock bag at ipasok sa freezer. I-thaw ang lemon zest kung kailangan, then add small amount to either smoothies, ulam, or any dessert. O, diba? Sa lemon, walang tapon. Healthy na, sulit pa. Ako po si Jo Cabrera-Alabastro, naghatid sa inyo ng paraan upang ang buhay ay mapagaan. Dito yan sa Utak Langgam.